Magandang gabi, mga brothers and sisters. Kukunin at umpisahan ko ang sharing ko sa tugon sa Salmon Tugunan ngayong linggo na Poon, amin kang tahanan noon, ngayon at kailanman. Sigurado ako na ako'y nananahan sa Panginoon nung ako'y bininyagan tapos isilang. Walang alam, walang kamuwang-muwang sang nangyayari at mangyayari sa taglay kong buhay. Ito yung noon. Noon pa rin nung ako ay lumalaki na. Nag-uumpisa ng magkasala, mag-isip, mangarap kung ano at saan ako patutungo. Maraming magagandang bagay na dapat gawin. Ngunit bakit marami ring tukso upang ako ay mawalay sa tahanan ng Diyos. Kung mawala ang pagkakaangkla ko sa Panginoon, dumilim ang aking buhay. Ngayon, napagtanto ko na wala akong matuwid na patutunguhan kung hindi ko ibabalik ang pagkakaangkla ko sa Diyos. Nagkakasala at dumaranas pa rin ng pagsubok. Pero ang importante ay sa Diyos ako kumakapit, tumatawag, tuwing dumarating ang tukso. Kailanman, akin na siyang tahanan. Handa akong pasanin ang aking krus ng buhay. Magkasala mang muli, ay alam kong kung sino ang aking tatawagin. Kay Kristo Jesus, kung saan ako nakaangkla ang aking buhay noon at magpakailanman. Amen. O, yun lang ang sharing ko. Bye-bye!